Magandang araw. Ito ang Guided, Guided by my Angel. Ang ating babasahin ngayon ay ang mga Sagittarius sa buwan ng March o Marso. Bago lahat, sila atin mo, uh, ik- ikaw muna ay uh, bibigyan natin ng isang angel message para ngayong March na to, na galing sa iyong angel. Sa mga Sagittarius ngayong buwan ng March, Marso. Ano ang iyong angel message? There's something better. So, hmm, hmm. There's something better. Ang mga Sagittarius ngayong buwan ng March, eh, uh, meron siyang, meron ka, meron kang naging plano within partner, within someone, and then, uh, hindi yung sa expectation mo nangyari. So, sinasabi sa'yo ng angel mo is, there's something better. Maybe there's something better uh, sa pers- person, or mas something better na mas magandang mangyayari pa sa'yo. And kung makikita mo dun sa may angel, meron siyang mga flowers. So, syempre ikaw, purong busilak kasi ang puso mo eh. At masyado kang generous. Posible sa mga mahal mo sa buhay o ibang o isang uh, tao na nagbibigay sa iyo ng alam mong pagpapahalaga, and then na-disappoint ka. At medyo nasaktan ka. At sinasabi sa'yo ng card mo na okay lang yan, there is something better. Uh, maaring hindi maganda ngayon, pero there's something better will happen to you, or there's something better person for you. So, again, hindi pa ito love reading, pero doon umiikot ngayon sa iyong uh, heartbreak ngayong buwan ng March. Four card spread tayo ngayon for more clarity para sa buwan ng March sa mga Sagittarius.
So, anong iyong kapalaran ngayong buwan ng March, mga Sagittarius? So, meron tayo dito Nine of Pentacles in reverse and Five of Cups in reverse. At meron tayong Eight of Cups and in reverse ang ating Death. Okay, Sagittarius. So, ngayong buwan ng March is um, isa siyang klase ng major setback para sa'yo. Yun nga, tulad ng sinabi ko kanina, uh, mukhang dumaan ka sa isang heartbreak. Ay ngayong March nito ay sinasabi niyang setback. Uh, para na rin makaiwas ka sa, or prevention mo na rin sa sarili mo na mas lalo ka pang ma-disappoint. Halos lahat ng mga card na, uh, mga zodiac or majority ng mga card na binasahan ko lately is talagang maraming pinagdadaanan talaga na hindi maganda at ino-hope natin na mas maging maganda yung flow natin ngayong March na to. And January, February is very un, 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 not favorable sa atin, majority. Siguro nasa thirty-five percent lang favorable. Pero majority is hindi talaga. So, ang daming mga lesson na binigay sa atin nung nakaraang taon na bitbit pa rin talaga natin ng first quarter. And ngayong March sa'yo, gusto kong sabihin sa'yo ng card mo na yung ano muna, uh, mag-focus ka muna siguro sa mga ibang goal mo o pinag, ma, uh, pinagkakabalahan mo na naumpisahan mo na actually. At yung heartbreak mo siguro na yon is uh, isa, in, uh, hindi mo naman siya actually isang tabi. Kumbaga, ano mo muna siya, kalimutan mo muna kahit na ilang minuto, ilang oras. And then, huminga ka lang ng malalim, minom ka ng malamig na tubig. Tapos, inhale, exhale ka lang yan. And then, go ka na naman kung saan ka na nakapokus ngayon. Kasi kung saan ka nakapokus ngayon is doon ka talaga talaga dapat. And, ah, uh, Forgiveness. Sa ibang sign din, lumabas din ang forgiveness. So, forgiveness din para sa sarili mo to. Forgiveness mo sa sarili mo kasi masyado kang nagtiwala. Forgiveness sa pagiging generous mo. Forgiveness siguro yung yung ah uh, na nagmagi ka, na masyado kang naging, ano ba sa Tagalog yun? Madali ka kasi maawa eh. So, yun, accept mo lang din kung ano pa yung merong natitira sa'yo. At yung recovery mo naman is uh, through time. Siyempre, nag-heal ka through time. At nakaalalay naman sa'yo yung nasa taas. Lagi ka naman nagdarasal na bigyan ka ng maraming sign. At tulungan kang patawarin din ng ibang tao. Dahil hindi ka naman actually isang klase ng tao na matagal mag-keep ng sama ng loob. Eh, yun din ang pinaka-weakness mo. Kaya, nauulit at nauulit yung gawa ng iba o ng, ng ibang sitwasyon kasi nga, uh, ganun ka kabilis mag-ano eh, magtiwala. And unexpected is, um, unexpected is magkakaroon sang klase ng separation from you and from uh, ikaw. Kailangan mo munang i-distansya o separate, separation is distansya uh, sa'yo sa mga ano, sa sa nangyari na mga plano mo before na biglang okay naman sana sila pero biglang ikaw mismo is nagkaroon ka ng parang na-toxic ka na eh, parang ganun, parang toxic na to. Andun na ako eh, kaya lang why it's so toxic? So, unexpected naman na kaya mong matalikuran na lahat ng mga bagay na yon at isasakripisyo mo yung mga yon para mas maging ano ka, uh, free o mas makaramdam ka ng mas magandang ano, uh, pakiramdam para mas maayos mo yung sarili mo sa ginagawa mo ngayon at gusto mo muna maging independent this time. Mag-work ka lang sa sarili mo. And by the end of the March, by the end of this March, Ah, uh, yun nga, kay, ano eh, kailangan i-force talaga yung sarili mo sa changes na yun. I-force sa'yo ng pagkakataon na kailangan mong magbago, na kailangan mong umalis, na kailangan mong uh, i, ano yung sarili mo, hiwalay na yung sarili mo, kung ano man yung dati. So, yun ang pinaka-flow mo ngayong March na talaga eh. More on recovery ka, at more on, ano, center mo lang muna yung sarili mo ngayon, sa sarili mo lang talaga. So, may mga dapat pa rin tayong pagpasalamat, syempre. At ikaw naman, lagi ka naman nagpapasalamat sa taas kung ano man ang binibigay sa'yo. So, count your blessing pa rin na lumabas. Thank you, Universe and Angel, for the blessing in my life. So, marami pa rin blessing eh. Ang dami pa rin blessing na, ano, na tingnan mo lang sila isa-isa. At nakikita mo, ang dami-dami mong blessing. Walang, walang time para magmukmuk ka. Walang time kasi kung ano man yung nasa harapan mo ngayon, yun ang meron ka. At yun yung blessing mo na dapat mong mas alagaan. At yung sarili mo. Yung sarili mo is blessing mo yung buhay mo. Diba? Dahil nabubuhay ka pang isa blessing. So, kung meron kang mga, yung family mo lagi naman nakasuporta sa'yo, sa kanila mo na lang ituon yung uh, lahat ng bagay. Kung meron kang mga, mga anak or or kahit hindi mo anak, mga pamangkin or ampo na naniniwala sa'yo na kaya mo, kaya mong baguhin yung sitwasyon mo. At nararamdaman ko na magiging successful ka eh. Nararamdaman ko yung success na yun, umpisahan mo na actually. And magpapatuloy pa yun at mas magiging, mas mararamdaman mo yung success mo na yun in the long run. Basta yung mga toxic na dapat mo nang tanggalin is tanggalin mo na. Kaya nga lumabas kanina yung uh, ito, yung eight of ano, decision mo na kailangan mo nang i-take action talaga. At uh, talikuran man kung ano man yung mga bagay na nagpapahirap sa'yo, kahit alam mo may nakikita kang magandang pwedeng mangyari doon. Pero kung yun ay nagiging toxic naman sa'yo at nag, hindi ka naman nagiging um, Masaya at masyado ka na napapagod dun sa sitwasyon na paulit-ulit. Siyempre, kailangan natin munang ano, kahit na bumalik tayo from square one, is okay sa atin lagi. Lagi tayo namang, lagi ka naman open sa pagbabago at lagi ka naman open kung ano man yung mga new opportunity. But I see nga na kung saan ka nakafocus ngayon at naumpisahan mo na yon is doon ka na lang mag-focus dahil meron ka naman mga ibang tao na nagtitiwala sa'yo. So, ang mga uh, Sagittarius, yun lang ang aking na-insight sa'yo ngayong March. And hope na makarecover ka kung ano man yun. Dahil sabi ng angel mo, there's something better. Whatever it is, there's something better. Diba? Sabi nga nila, God plans always the best. So, magtiwala ka lang at i-release mo lang yan sa taas. Sigurado makukuha mo yung mga information na kailangan, na gusto mong makuha na bago matapos ang buwan ng March. Maraming salamat sa iyo, Sagittarius, and God bless!